Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpapabook ng reading. Checking energies muna tayo sa inyong mga person. Para ano? Uh, bakit? Anong gagawin? Okay. Sa mga inaalagaan ko po, please message nyo po ako kasi may sasabihin po ako sa inyo, mga mahal ko. Okay. Please message nyo po ako. Lahat po kayo ng mga inaalagaan ko. Naku, magugulat to yung mga admin ko. Ang daming magme-message. Anyway, sa mga bagong client ko po, i-up nyo po yung message or yung mga hindi pa po kayo napapansin or hindi pa kayo nare-replyan. I-up nyo po yung message. Pwede po kayong mag-message sa akin ulit kasi maaaring matatabunan po kayo sa, do, sa dami po ng nagme-message sa atin. Okay. Goodbye. Ay, may ganun siyang feelings. <laughs> May ganun siyang feelings. Bakit? Secured, confident, boss, bitch, care. Focus. Career focus. Okay, sorry. Okay, wow, ang galing. True colors. Secrets. Okay. Yan yung energy ng person ninyo, ha? Relax lang kayo. Alam ko na yung tumatakbo sa isip ninyo. Baka natatakot na <laughs> naman kayo. Okay. Um, wait. At this. Baka maano tayo ni YouTube sa words. <laughs> Okay. Feelings. Okay. So, meron tayong goodbye. Secure, ano to? Secured, confident, boss, bitch, um, career focus, and meron tayong true color and secrets, feelings. Okay. So, you're dealing with someone na tinatalikuran yung toxic na past. Okay. So, I think, um, meron siyang friends, kamag-anak, kakilala, and for sure, babae to, na may alam meron siyang ginagawa. Okay? Meron na, meron siyang kababalaghan. Alam yung ginagawa. Okay, so hindi kayo nag-iisa.
Okay, so, wow. Okay, tingnan muna natin. Oh, may getting reading. So, someone advice. Oh, sige. Self-love. Okay. So, dito kasi sa explanations nito sa cards ninyo, yung person ninyo, siguro maaaring may best friend, maaaring may pinagkakatiwalaan siyang tao, okay? Maaaring someone na um, kailangan niyang advice or something, di ba? Or pwede rin na nagpa-reading itong person mo. Okay, halimbawa may kaibigan siyang psychic or anything, physics o ano bang tawag doon? Sa ano, sa tagal, manghuhula, okay? So anything na katulad ko, maaaring, or kung hindi po siya nag-ano, pwede rin po na ikaw ay mismo nagpa-reading and na-confine mo. Meron kang hinala sa kanya, nagkatotoo nga, even the reading sayings, lumalabas na mayroon kang kailangan malaman. Some of you, may nakikita ako dito, parang nahuli mo to sa cellphone, email, pictures, anything. Pwede rin sa social media. Kaya nga secrets, okay? Meron siyang someone na nakakaalam, okay? At kilala ka, yung ang worst. Ang sakit nun. Naranasan ko yon. Naranasan ko yon. Yung, yung isang tao may balak, tapos, uh, magkakilala naman kayong lahat, pinabayaan niya yung isang tao yung gawin yun sa akin. Ang sakit nun, sobra. Ang sarip, ang sakit makipag-deal ng ganong pain. Yun bang halimbawa, halimbawa kumare mo, kapatid mo, alam yung situations na maaring mamomroblema ka, and yet pinabayaan niya ma- masaktan ka or late kang makakaalam. That's unfair. Diba? Ibig sabihin kasi walang love, wala akong nakikitang respect, respeto doon sa taong gumawa ng ganon. Pag nalaman niyang, sabihin na natin, kasi kaibigan ko kasi ayoko sila magkagulo sila eh. Diba? May, may mga rason din ng mga taong kaya sila nananahimik. But hindi kasi yun valid reason. Mas maganda makialam ka kung alam mo nang pangit ang nangyayari. Diba? Hindi ko naman sinasabi na pakialaman ninyo yung buhay ni sino-sino kasi may pakikano. Isipin mo, pwede mo namang i-deliver ng maayos, pwede mo naman sabihin ng maayos. Kaya nga sabi nga nila, Um, hindi tayo pwedeng basta-basta mag, mag-actions hanggat hindi pinag-iisipan. So, ibig sabihin, pag-iisipan mo muna. Maliit na bagay lang naman yon para hindi mo tutulungan yung taong kakilala mo. Diba? Kasi how come na, na, na nakakatulog kayo, alam nyo yung sekreto ng isang tao. Ang hirap nun. Yeah. So, goodbye. Meron ako napapansin dito na parang positive outcome lagi yung energy ng person ninyo, which is good kasi ghost month ngayon. Dapat maging positive lang yung energy ninyo. Pilitin yung maging positive yan. Okay? Please, pilitin ninyo. Hayaan nyo na yung mga problema. Problema, nandyan lang naman yan. Di na natapos-tapos, diba? So, maging happy na lang kayo as soon as possible, diba? Pwede man kayong umiyak, pero wag naman lagi. Chill lang, ganun. Ano lang, happy-happy lang. Okay? So, teka lang. Okay. Sorry, inayos ko lang. Pwede rin na nagpa-reading ka, nalaman mo kung anong ginagawa niya, no? Pero, I mean, I'm not saying na perfect yung mga, uh, ganito, ha? Iba pa rin yung may visions at iba pa rin yung namatahan nyo talaga. Ibang tawag dito yung, yung, yung bang na, nahuli ninyo, okay? Na nakita nyo talaga. Dapat may ebidensya po kayo. And then kung gusto nyo tulungan ko kayo na ayusin yung asawa nyo, yung person ninyo, kaya naman natin. But inuulit ko, hindi po ako Diyos. Tao pa rin ako. I do my best para matulungan kayo mga mahal ko. Okay? So, oh, mayroon siyang plans na hindi matutuloy. Okay.
Mas maganda huwag siyang padalos-dalos. Okay. Oh. Tinatraidor din pala siya ng mga katabi niya, ng mga kasama niya. Malamang. Diba? Kasi alam mo, sa totoo lang, aminado kang yung person mo, mabait na tao din naman yan, kahit ganyan yan. Diba? Aminado kayo. So, sabihin mo sa kanila na huwag masyado magtiwala. Meron ako nasisense. Meron siyang kaibigan na parang dinadala-dala siya sa, sa maling bagay. Halimbawa, o ligawan mo si ano, parang cool sa kanila may, may ano, may kabit or uh, mga liwa or halimbawa, second wife ka na, parang inaano-ano yung person ninyo. May someone na parang nagpupumilit, parang ganon, parang para sa kanila astig kung may babae, diba? Parang natatawa sila or masaya sila kung may liniligawan ng isa or dalawa yung babae. Ang hirap kaya nun. Yung iba kasi ginagawa na lang nilang joke, pero hindi naman talaga yung joke yung mga ganun na bagay. Nakaka-depress at magulong sitwasyon yun, diba? Yung iba, yayain niya mag-inom, tapos may babae doon sa area. Yan. Yung iba naman magyaya sa, sa place, tapos bigla pala may kainuman doon. Mga ganon. Okay, tingnan pa natin. Oh, nagiinom nga to. Sabi ni, meron siyang bad influence na tao doon. Um, I think your person meron siyang naka-one night, one night stand. Or, kasi wala eh, meron siyang, meron siyang ano, meron siyang mga kaibigan na pangit na sa paligid niya. Bigla ako nalungkot kasi hindi niya pala gusto rin magkasala sa'yo. And kung hindi po to one night stand, meron pong nagbigay sa kanya ng babae. Ano siya? Uh, Facebook account or contact para kontakin yung babae. Parang ganon, kaibigan niya, kilala. Or kamag-anak. Malapit sa kanya eh. Merong ganon. Um, iwasan niyo yung pag-aaway ngayon ha. Kasi may nakikita ako baka magkatampuhan nga kayo. Baka dahil sa tao na to. Kasi meron malapit sa kanya na bad.
Na tinuturuan siya ng kung ano-ano. Alam naman natin matanda na yung person ninyo. Kaya niya ng, alam niya na yung tama't mali, 'di ba? But wala tayong choice. Yan. Di siya makatulog. Ayan o, oh, yan. Gusto niya mag-sorry. Someone, may magsusorry sa'yo kasi alam niyang mali ang ginawa niya. 'Di ba? Parang malaki ang pagsisisi niya na bakit, bakit niya hinayaang mangyari yon. Someone na babalik sa buhay mo, magsusorry siya. Gusto niya humingi ng tawad sa'yo. Or, kung hindi po ito person mo, maaaring nakaaway mo to. Maaaring um, may magbabalik o. Halimbawa, boss ka. Um, nandito yung reading ng ano mo, tauhan mo, if ever. Depende naman siguro kasi yan eh. Meron kang uh, tao, maybe sa opisina, anything work. Kahit saan to pwede mag, uh, mag ano, makonect. Parang naisisisi siya kasi mabuting tao ka nga at swerte niya na nakapagtrabaho siya sa'yo. Diba? So, hindi talaga siya makatulog. So, when it comes sa relationship naman, malaki din ang pinagsisisihan niya kasi, ayun nga, nagpa, nag, nabulag siya. Nagpabulag siya sa mga salita, sa mga tao. Sa tingin ko nakaranas din to ng scam yung person mo. I think money involved. Okay, basta talaga yung mga ano, pangbabae na yun, hindi talaga maganda. Diba? Hindi talaga yan maganda. Okay. So, tingnan natin kung ano. Okay, dito tayo sa... Oh. Oh, wow. You have a ten, uh, ten earth, pero ten of pentacles na eh. seven of water and ano to? Igong. Ah, okay. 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 Gets ko. Mm-hmm. Grabe ka pala mag... Napakahaba ng pasensya mo, pero kapag nagsalita ka, masakit. Masakit yung ano mo. Page of water. Transformations. Wow.
Meron kayong bagong new beginning sa life. Yan o. Parang unti-unti na magbabago. New coming. Blessings. Yan. Ano pa yan? Um, I think parang ako, parang, parang na, um, parang nangangarap kayo ng isang bahay or family na buo. Parang ako, nangangarap ako na magkaroon ng bahay kasi gusto ko lahat ng mga anak ko nasa isang compound lang kami, mga ganon. So, I think tuloy mo lang yan kasi universe, naririnig niya yung prayer mo. Especially kahapon. Sinong sumama sa two A M? I-comment ninyo. Makahabol pa kayo mamaya. May two A M tayo, malakas. Hanggang eight, three, hanggang three days yan. two A M po, kahit saan lupalop kayo ng mundo, pwede po kayong sumama sa two A M. Kahit anong dasal po yan, tatanggapin po yan ng universe. Yan. Malakas po sa, malakas yan sa three days. Okay? Ipagdasal ninyo na may something na magbabago sa inyo. Okay, someone's coming saying sorry. May, may, may nakikita ako mukhang luluhod pa ito or lumuhod na to sa inyo. Pinahirapan nyo lang. Diba? Parang someone na parang patawarin mo na ako, hindi na. Mga ganun na salita. Okay? So, pero wag naman sobra, magpatawad din tayo. Lahat tayo nagkakamali, ha? Wag natin masyadong tigasan yung puso natin. Okay, so, ito po yung aking Facebook account sa lahat po ng gusto ng tulong ko. Um, sa mga na-spell dyan, buti walang spell na lumabas ngayon, no? So, I'm happy sa reading. Parang ano lang, may someone na nag-gaganon sa kanya. Sa face, sa Facebook lang po at saka sa Messenger ako, pwede nyo akong i-message. Yan ang aking Facebook account. Yan. So, wala pong magme-message dito, walang tatawag. Yan po yung cover. So, hindi po yan kayo maliligaw. Okay? Yan. So, hi ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Maraming maraming salamat po kasi nabawasan po talaga yung lungkot ko. Masaya na po ako ngayon, ma'am. Hindi ko po ma-explain kung gaano kasaya ang aking pamilya ngayon.
Dahil sa'yo kasi nagkaroon ako ng, ano to, nagkaroon ako ng positive na pananaw. Sa totoo lang, ma'am, pagod na pagod na ako sa asawa ko. Matagal ko na siyang pinaglalaban at ang dami ng pi-, pinuntahan kong makatulong sa akin. Hirap na hirap na ako, ma'am, sa kalagayan ko. Ang pinaglalaban ko lang naman dito ay magpakatatay siya sa aking mga anak. Ma'am, sobra po ako nagpapasalamat sa inyo kasi dininig po ng Diyos. Baka nga po dahil sa iyo binigay ka niya, dahil ikaw na palang makakatulong sa akin. Meron pang time, ma'am, na hindi ako kum- halos hindi ako kumakain buong araw. Hindi ko namamalayan na gabi na pala sa sobrang depressed na depressed ko, ma'am. Naawa ko sa mga anak ko. Alam ko po maraming single mother dyan. Baka magtano, baka magtaka po kayo sa akin bakit hindi ko kaya. Gusto ko lang naman, ma'am, ang buo ang pamilya ko. But maraming salamat, ma'am, binigyan niyo po ako ng pagkakataon para tulungan niyo. Ang laki po ng pinagbago ng asawa ko. Naiiyak po ako ngayon, ma'am, habang nagchat-chat sa'yo. Totoo talaga yung feelings. Ganito pala yung feelings kapag kausap ka na pala. Ikaw lang yung takbuhan namin, ma'am. Ikaw lang yung nakakaintindi sa amin. Yung iba kasi pagchichismisan pa kami. Ah, ano to, pagchichismisan pa kami. Pag wala naman silang pake sa nararamdaman namin. Ang alam nila, habol, habol namin mga asawa ay pera ng mga asawa namin, which is mali sila. Responsibilidad at karapatan po yun ng anak ko kung meron man akong habulin para sa kanilang, para sa kanilang ama. Kahit me against the world ang nangyari, ma'am, mabait pa rin ng Diyos kasi nakilala kita. Parang itinulak ako ng universe para makilala. Okay. So, yan kasi si ma'am. Uh, nakakawa talaga yan si ma'am. Sobra. Alam niyo yung, yung postpartum, tapos na-depress na siya, nagkaano, nalaman niya kasi na binilihan pa yung bahay yung third party. So, hindi pa kami magkakilala noon. Ang kwento niya sa akin, marami na daw siya napuntahan, na pumunta, talagang hindi niya sinukuan yung asawa niya. So, maraming salamat ang inyong lingkod po na tulungan natin. So, but, like I said, di pa rin ako Diyos. Pero, mapapangako ko po sa inyo, hindi hindi ko kayo bibitawan. I do my best para paano kayo matulungan. Kaya nga po wala akong, wala, wala akong boses lagi. Kasi, minsan pag nagpipray ako, Pag nagpe-pray ako, laging pag naiinis ako, sa totoo lang, nagagalit ako sa universe if ever ano. Tulungan nyo to, hindi to pwedeng ganito. Parang ganon. Example ko na lang sa inyo. Tapos may mga tao pa akong palpak gumawa na konting, konting utos na lang, ito bilhin mo to, di ba? <laughs> May mga ganon, bilhin mo to, bilhin mo to, mali. You know, parang an, ang dami ko nang ginagawa sa mundo. <laughs> But, uh, thank you naman sa Lord. Binibigyan niya ako ng lakas ng loob para mag-is, para humaba pa at lumakas yung pangangatawan ko. Nanay pa ako, asawa pa ako. Yang katulong. <laughs> Nag-ano pa ako ng business dito, nag-ano, nag-aalaga pa ako sa mga sa mga tao. Hindi ko kayo pa, hindi ko kayo bibitawan yung mga yung mga natatakot bakit wala akong upload. Minsan na, na nagpapanik sila bakit wala daw ako upload, baka nagkasakit na ako. Huwag kayong mag-alala. As long as buhay ako, andito ako para sa inyo, mga mahal ko. Okay, take note yung mga inalagaan ko, mag-message po kayo, may sasabihin po ako sa inyo dahil ghost month ngayon. I love you. Ingat po kayo. Bye-bye.